Di kita, no? Ano, mga guys, mga kapatid, ayan. Naglilinis na sila ng aircon. Ayan. Mahirap.
Hindi natin may lock, mahirap pa rin ako. Pinalak tayo dito. Pinalak dito.
Hawakan mo na yan.
Napakati yan. Ayan o. Ito.
Kaya tinitingnan ko kung paano maglinis ng ganyan eh. Ah.
Ay, puntahan ko yung brake niya.
Ah, ganun lang pala.
Matigas lang yung kanina dahil hindi Kasi nila tinanggal yung lock.
Ah, yung binabalot pala, hose pala yan sa tubig. Yan.
Ito po, hose sa tubig po isa.
Ay, yung binabalot. Yan, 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 yung hose sa tubig yan. Ah.
Hindi po, ano po yan?
Ha?
Sa copper tubing naman po yan para papalamig.
Sa taas.
Connection po yun dito sa
Connection doon. Ah.
Ako dumi oh.
So ganito pala maglinis ng ano, aircon. Ayan, oh.
Ingatan lang yung mga uh, yung motor, yung mga board.
Yung ayan. Ayan.
Dahil paglabas na po yan.
So malinis na. Okay, wala na, no? Okay na.
Linis na yan bro.
Ayos na, yan lang pala.
Ito pa, ako linisan.
So grabe guys, sobrang dumi ng aircon na to. Ayan, kung nakikita nyo po, uh, lilinisan na po nila yan. Ayan, nakikita nyo guys, ganito pala kadumi yung ano.
Hindi basahan.
Ayan, ang aircon. Bubugahan lang, bubugahan lang pala. Ayan, ganito lang pala yun. Hindi pala siya matanggal, no? Dadalhin sa labas, no? Pag mga ganito, no? Hindi, hindi matata.
May pull down po yan.
Ha?
Pag sa condominium, pull down. May tinatawag na dalawang linis, pull down saka aircon lang.
Ah.
Ang pull down, baklas lahat yan.
Lahat, baklas lahat, no? Ah.
Kaya lang mabusisi yun, trabaho yun.
Mabusisi talaga yan, no? Ah.
Oh, dadala ka. Masyadong ano, baka madulas kayo.
Madulas. Madulas po yung tiles namin.
Tama ko yan. Huwag titingnan yung ano.
Ah. Ayan, no?
Kagaya, kagaya po yung kanina.
Ayan, naka, ayan, no, nalinisan na nila talaga. Ayan, no, natanggal na yung mga alikabok. Ayan.
Maganda na po.
So malamig na yan.
Solution pa.
Ayun, no? Mayroon palang
Magkano naman po yung ano nyo?
Ah, papasa ko sa inyo yung ano, accredited store. Pasa ko sa inyo sa store.
may pa-installment pala sila, Brad.
Baka magpapunta kayo.
Ah, sige po. Nandiyan naman.
Kasi, kasi po lahat ng lokal, kami nag-ano, lokal ng Quiapo, lokal ng, ano yun? Ano yun? Isa? Ano ito? Yung nanay?
Ah? Ano ba?
Mga lang kayo po, mga G S kami doon, G S ko. Isang pwesto lang talaga ang ano nun.
Oo, oh, isang pwesto lang. Oo.
Hindi ka tulad dyan, kaya sa wala.
Na. Ano po yung aircon natin?
Malinis na ang aircon. Gawa ng ano to, Premium Breeze Corporation.
Ah.
<laughs> Oh, mukhang bago na. Oh. Ayan.
Maintain na bro.
So mga kapatiran pala to, ang gumagawa nito. Ayan oh.
Ito bonus na bro, maintain.
Ha?
Maintain na sa clean, sa linis.
Maintenance sa linis lang, no?
Pwede rin yan pati bro, oh, katulad yun bro.
Saan? Ha?
Yung filter.
Ay, ang filter lang, tapos lilinisan lang.
Opo, angat lang siya bro.
So, ay, ganyan lang siya.
Oh.
Ah, okay. Sige. I-demo mo, Brad.
Tapos linis ulit.
Demo para ma...
Linis mo lang bro. Kahit ano na lang ng tubig yan bro.
Yan, linis.
Para ito paano po.
Ayan. Brasan lang, no? Brasan lang ng konti, no? Ah.
Pakapaw.
Ayan, eh, dinidemo ni Brad. Ano pangalan mo, Brad?
Brian.
<laughs> Brad Brian, ayan. Siya po nagdi-demo. <laughs> Ayan.
Okay. Tapos pagbalik, ganun lang din.
Ganun lang din. Ayan lang, lamig na eh.
Mga pinas. Pwede naman balik.
Ayan. Ayan.
Pagtulak.
Pangalan mo, Brad?
Jericho po.
Brad Jerry, ayan. Ayan.
Jericho po, Jericho.
Oh, Brad Jerry ko. Oh, shout out na sa YouTube channel ko, ha. Ayan, oh, may YouTube channel tayo. Ayan.
Sige, pasa mo na ako bukas na bro.
Ayan.
Pasa mo sa amin bro para ano, follow namin.
So,
twenty-five yan, steady na lang po pag ano bro, para para maging okay po yung takbo ng compressor natin.
so steady na lang sa twenty-five ng aircon. Ah, compressor
Ah, dito
Compressor.
aircon.
na.
So hindi tayo mag hindi tayo pwede mag magbaba
Magja-jacket na yung membro nito. Ah bro, yung mga kapatiran natin, magja-jacket na ito.
Hmm, wag na, pwede naman siya magbaba, kaya lang po, ang posible, posible
Ito. Okay na, oh.
pag
po mangyari, persado po masyado yung compressor motor natin, kaya mas maganda po naka-steady siya
Yan. Okay na. No.
ah, naka-steady siya sa ano, ah, hindi pwede laro-laruin, no?
sa twenty. Pero hindi dapat po na lagi nakasilip ganyan, ano? Pwede naman po. Basta wag
Ah, pwede na.
Pero kung ano, may electric pan nakatulong din yun eh.
lang po natin ibaba sa seventeen.
Ikakalat na yung
Pag ma
Oh, kasi pag
lamig eh.
ah,
seventeen po, masyado po persa po yung motor.
Oo, ikakalat na yung lamig.
ah, oh, okay, okay. Mapwersa dyan.
Kahit ito, pwede na yan.
Ah,
Tapos, lagi na lang nakaset sa, kahit wag na lang po naka-auto po, kahit wag na lang po galawin to.
Ayan po, tinatanggal po na.
okay, okay, okay.
Yung pan naman kasi niya, medyo opo, on off na lang.
On off na lang, no? On off na lang, on off na lang.
Tataas nyo na, ano, huwag yung may maintain ka ako, baka masira yung makina.
Yun, ayos.
Kaya nga, oh, masira yung makina.
Ingat! Sige, ingat, ingat! Yun, oh.